Pahuhusayin pa ang social services at palalakasin ang pakikilahok ng mga kabataan at iba pang sektor sa pamumuno ng lokal na pamahalaan. Ito ang direksyon na tatahakin sa muling termino ni re-elected Mayor Cahar Ibay sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte. Nais ng alkalde na mas magiging makabuluhan pa ang pagseserbisyo nito sa taong bayan ng Parang sa susunod na tatlong taon. Araw ng Lunes nang formal na nanumpa sa tungkulin si Mayor Cahar Ibay kasama ang mga nanalong kandidato sa Iranun Municipalities sa isinagawang mass oath-taking sa Iranun Palace.
As to the next three years, sa huling termino na ating uh, uh, termino bilang alkalde ng bayan ng Parang, uh, marami actually ang naisip natin na programa. Uh, una is uh, yung ating social services, no? Itong ating mga kabataan, itong ating mga ibang sectors, na papaano yung gagawin natin na magiging aktibo na kalahok natin sila sa pagpapalakad ng ating gobyerno. We will be conducting more trainings and capacity building with our senior citizen, no? With our youth, no? So, kukunin natin ang kanilang suhestyon, especially yung ating illegal drugs, paano natin uh, i-address yan, yung ating senior citizen, uh, kasi nakita natin sa ibang lugar na kung saan kahit na matanda na ay meron pa rin silang silbi sa ating society, mga light works ay meron silang pinagkakabalahan habang hinintay nila yung ani na kanilang final uh, retirement. So may naisip tayo na mga paraan o nag-iisip tayo ng mga paraan paano natin i-involve ang ating senior citizen sa ating paggobyerno. Uh, pangalawa is yung mga infrastructure projects na gusto natin dito sa atin sa munisipyo. Yung ating terminal, uh, nandyan na po, nagawaan po ng feasibility study. Uh, hopefully, makagawa tayo ng terminal na kaanya, kaaya-aya sa ating lahat, na kung saan maganda ang pagka-disenyo. Kasi alam natin na dito po sa atin, sa Parang, ito yung uh, pumupunta ng southbound, uh, northbound, ay talagang kailangan meron tayong public terminal na kaaya-aya sa ating lahat.